Magandang araw na naman sa inyo mga kabayan. Meron ako ditong paa ng baka, buntot ng baka, balat, at saka itong tripes. Kaya ako'y napaibig na naman doon sa isang luto ng mga Bisaya. Putaheng Bisaya naman yung ating titirahin ngayon. Ito yung tinatawag nilang balbacua. Isang nakatikim ng balbacua na yan. Iba't ibang tao nagluto, may mga pagkakaiba ang lasa. Pero masasabi kong pag sinabing balbacua, ay isa rin talaga napakasarap na pagkain. Kaya mga kabayan, parinig kayo tay ako inyong samahan. At isubukan kung paano lutuin itong putaheng Bisaya, ang balbacua. Gayatin lang natin mga kabayan itong aking sibuyas. Ang gagawin ko din sa sibuyas na ay akin laang pag-aapatin. Dahil ano na may madudurog din sa tagal ng pagpapalambot ko din eh. Sasamahan ko na rin ang luya sa pagpapakulo mga kabayan. Para kung meron man siyang kaunting lansa, ay tanggal na yan dito sa ating luya. Ilalagay ko na mga kabayan na rin aking sibuyas at saka luya. Ilalagay ko na rin aring paa ng baka at saka yung oxtail. Meron pa rin ako din yung balat. Sasama ko na yan. Inilagay ko na kahit malalaki. Mamaya ko na lang sila gagayatin pagka yung malambot-lambot na. At saka itong tripes ng baka. Lalagyan ko na rin ito ng asin para may medyo tumagos na sa kanya yung lasa ng kwan. Alat. Lagyan ko rin ng buong paminta. Palibasa, hindi naman magkakasabay-sabay ang lambot na yan. Sigurado yung paa matatagalan, saka yung balat. Ay di mamaya, pagka malambot na yung aking tripes at saka yung oxtail, iisa-isahin ko na lang tanggalin para hindi naman masubrahan ang lambot. At yun mga kabayan, habang pinapalamig ko pa yung paa ng baka doon, nakasalang pa, hindi gagayatin ko naman na aring mga pwedeng gayatin. Katulad na rin tripes at saka yung balat ng baka. Para mamaya, once na malambot na yung paa ng baka, ay di ako'y makakapag-umpisa na maggisa. Umpisahan na natin maggisa mga kabayan. Unahin ko na ilagay ang aking bawang. Ilagay ko na rin ang aking sibuyas. At lalagyan ko rin ng 2 pirasong star anise para may kakaibang bango itong ating nilulutong balbacua. Unahin ko nang ilagay itong balat ng baka at saka yung tripes. Tapos isunod ko na yung oxtail. Haluin ko muna sandali. At ilalagay ko na rin itong paa ng baka.
At ngayon, ilalagay ko naman yung aking pinagpakuluan.
Ako si Uno Pinas sarap, luto kayo'y matatakam sa kanyang pagluto at mga video kasama ang pamilya na laging nandito.
Siya na rin yung gagamitin ko sabaw. Una kong ilalagay, lalagyan ko ng annatto powder para makuha natin yung kulay na gusto natin.
Sa kanyang mga vlog, marami kayong luto na malalaman, mga putahing kakaiba at matatakam ka talaga.
Lalagyan ko rin ito mga kabayan ng tomato sauce.
Sigurado na sa luto niya ay talagang gugutumin ka.
Asin.
Masayang mga bonding kasama ang pamilya.
Konti lang muna para matansya natin mamaya.
Sa pagluto ay sama-sama, umulan man kahit umaraw, salo-salo sa isang lamesa.
Ang pinakang vetsin ko, chicken powder. Tapos paminta.
Basta buo ang pamilya, sa pagluto laging masaya.
Gaya ng nabanggit ko kanina, ilang balbakwa na natikman ko, luto ng iba't ibang tao, merong isang luto akong natikman na gusto ko.
Pinasarap ang bawat oras, pamilya ay maligaya. Matatakam ka talaga, ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Yun yung may lasang peanut butter. Kaya itong luto ko, lalagyan ko ng konting peanut butter.
Masarap malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang.
Hindi ko alam kung talaga nilalagyan ito ng peanut butter, pero yung isang natikman ko, nagustuhan ko yung lasa.
Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
Eh kami naman ang kakain nito, hindi gagawin ko yung kung ano yung masarap sa panlasa ko.
Ako si Uno Pinas sarap, luto kayo'y matatakam ka talaga.
Lagyan ko rin ito mga kabayan ng black beans.
Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Lagyan ko na rin ito ng siling haba. At ang pinakanghuli kong ilalagay, ang dahon ng sibuyas.
Masarap malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang. Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
Tikman na.
Ako si Uno Pinas sarap, lutong kayo'y matatakam.
Lambot. Oh, init. Oh. Mauulit. Yan ang sigurado. Mauulit. Masarap. Ayos.